Nakikita niyo po yon, yung bundok na yan. Ganda, no?
Ganda.
Ito po. Ako po yung nagbibideo kanina pa. Pasensya niyo na medyo. Kasi napagtripan lang namin talaga pumunta dito. Inutos ng nanay ko. Yung nanay ko kasi ano, ano, napakabait niya. Tapos, ako naman, uto-utong anak. Madali ako mauto. Kaya nakikita niyo na po yung mga lugar. Yan, dito po, malapit na po kami sa may Fortune Tobacco. Naamoy po namin yung mga amoy ng tabako, tabako, tabako. Tapos yung ano, yung talagang ano, weeds, weeds yung mga, ayan. Yan, ayan po yung Fortune, naamoy nyo. Ayan yung ano, second part ng Fortune. Diyan po ata yung pinapatuyo. Diyan yata pinapatuyo yung mga, yung mga dahon, yung mga sinusunog na dahon, para ilagay sa yosi.
Ayun o, ozone layer.
Ayan po yung ano, yung, hindi nyo na po nakita, sorry po. Mamaya po babalik kami dito.
Yan po talaga yung ozone layer. Yung ozone.
Ito po, medyo mabilis na rin po yung pagtakbo namin. Hindi lang halata. Kasi nag-iingat kami pababa ang daan. Tingnan yung pababa, oh, diba? Ah, pababa pala. Ayan, oh, pababa po ang aming daan. Ako. Medyo masaya po kami ngayon kasi nakakatulong kami. Babalik pa po kami doon. Babalik po kami doon mga fifteen minutes. Doon na kami siguro doon sa bahay ng mga five minutes. Tapos babalik kami kami. Pasensya nyo na po ah. Medyo pangit yung camera eh. <coughs> Ganda po ng sounds. Rockers, rockers.
Rock, rock, rock and roll. Rock, oh, rock.
Pasensya nyo na po ah. Kung pangit yung pagkakabidyo na. Pero pogi naman. <laughs> Ayan, ito na po yung Fortune. Ito yung santan. Ito po yung geothermal. Geothermal. Dito po kami kumukuha ng enerhiya. Kasi po dito sa lugar na to, maraming bato. Ayan po. So kung sana nakikita nyo lang po, marami pong bato yan. Yan po yun. Yan po yung daan. Sa mabilis lang po na pagbalik lang sa bahay namin. Kasi masy- masyadong maraming papakainin ngayon. Bukas ulit, may papakainin na naman kami. Mga ano, mga estudyante. Ayan po yung La Colina. La Colina, La Colina. Di bandal, di ba? Eh si ate ang ganda oh. Ayun oh, nakita niyo. Ayun oh, ayun oh.
Dapat
Ayun oh. Yay!
Kaloy, bahay ni Kaloy. Yan yung bahay ni Kaloy.
Yun? Rich lang?
No, yaman nun. Maliit nga lang pero gwapo. Will be the night that I will fall for you over again. Don't make me change my mind. I won't live to see another day. I swear it's true. It's impossible to find. You're impossible to find.
Promo na yan, ba?
Woo!
Post mo naman, mamaya pa natin.
Charge ko na. Ano po? Ah, pababa na kami. Mabilis. Mabilis ang andar. Woo! Ayan mo yung Costa. I wish that I was stronger. Lapit na tayo sa bahay. Oh. Oh, I don't you fret. Puti ko sa'yo. Over again. I won't live to see another day. It's true. Si Lolo, palumpalo.
Yung dinaanan nila.
Breathe and deep. Lapit na po kami sa bahay. Tapos, lagot tayo. Titignan na sila sa likod. Bora Bora. Yan po yung dating Bora Bora. Sarado na.
Yung Friday night dito natin.
I won't see another day. I swear it's true.
Ay, yung Friday night.
'Cause the girl I'll kiss and
Sabay na lang ako. Mamaya na punta sa
house.
Ouch. Super ouch. Kingdom all.
Lapit na po kami sa bahay.
Bahay ni Kuya.
So, natitigin, no? Ay, ito na po siya. Nandito na po kami sa bahay. Ayan na po. Nakikita niya. Bye-bye.